Good morning! For today's video, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano natin tanggalin ang mga apps na connected sa ating Google account. So kung gusto mo na siyang tanggalin, ayaw mo na sa apps na yan na connected ka, puntahan lang natin ang ating settings at pagkatapos, i-select natin ang Google. So once na-select mo na ang Google, hanapin natin ang settings for Google Apps. And then, i-select natin ang connected apps. At meron tayong tatlong apps na connected sa ating Google. Ito siya. At itong ating Google account. So, scroll up lang natin. Ito ang mga apps na connected ang ating Google. So, tanggalin natin yan. So, let's say, tanggalin natin ang Novela Red Fiction. Ito. So, i-select lang natin yan. At pagkatapos, ayan, scroll up mo, makikita mo yung parang basurahan na yan. Ito, delete all connections that you have with Novela. Select mo lang yan. At pagkatapos, select the or delete the connections. So, makikita mo lang yung confirm. I-click confirm mo lang siya. At merong magme-message sa iyo na you're, you're no longer connected to Novela. So, ayan na. So, dalawa na lang kasi natanggalan natin yung isa. So, tanggalin natin ang TubeBuddy. Bago kasi ako nag-join sa YouTube, uh, nag-connect ako sa TubeBuddy. Maka-access ba? So, ayan, tanggalin natin. Select natin ang TubeBuddy. At scroll up lang natin. Ayan, sa baba ng TubeBuddy, dito sa baba, hanapin natin ang delete all connections that you have with TubeBuddy. Ayan. Click lang natin yan. So, and then confirm. And automatically, matatanggal na yan. And you're no longer connected to TubeBuddy. You can connect to TubeBuddy again at any time. Yan ang sabi. So, isang apps na lang ang natitira.